Pakainin kita, ayaw mo naman. Oh. Aray, halik ka ng halik. Ano ba yung hinahalikan mo <laughs> sa baba ko? <laughs> Eh. Ha, bro? Ano ba? Lambing-lambing mo pusa. Aray! <laughs> Ha? Oh, umakyat ka na. Saan ka pupunta? Hmm? Kahit ganyan yan si Negro, ha? Oh. Ang lambing ng pusa ko yan. No. O, kita nyo mga kalods? <laughs> Oh. Kaya hindi ko maiwan ng mga to eh. Oh. Lalo na to. Ang lambing na pusa. Kaya lang sinisipon, di pa ano eh. Oh. Tama na. Oh. Sakay. Pati ano na sa akin. May sipon na. No. Wala na.